Ha, ah, magaling pala si Bunso. Ha, talo kayo kay Bunso. Ha, oo, oh, mo, gumagano pa pa. Oh. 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 Ay, mga KaJali, eh! Tingnan nyo naman, oh. Ayan, pinaganda po talaga yung twenty thousand subscriber natin mga bulilit. Ayan, oh. Oh. Sige. Ayan. Siya po ang number one. Ay, may ganon. Ay, ang galing. May ganon na nagulat ako. Ay, nagdala si Bunso. Sige. Angela, ba, ano yun mo? Ma, nanguli ka. Oh, ay. Ay,
Tayo, tayo po.
ano ba, oh?
Nahulog sa bigat.
Ah, alam nyo, natutuwa yung mga KaJali natin sa inyo, alam nyo? Ayan. Kaya, ano, ah, sunod natin, sayaw ha, sayaw ha. Kailangan may sayaw pa tayo para sulit yung twenty thousand subscriber natin. Ha? Naka, bakit tayo sandali? Baka naka, ano na yung camera natin, hindi, hindi to ano, yari tayo pag uh, ito hindi naka-record. Ha? Naka-record ba?
Mo?
Saglit, may kakanta pa, alam ko.
Ah, sino?
Eh, yung mga bata, tapos na.
Tapos na sila.
Ah, kumanta na sila?
Kumanta na kayo, di ba? Ay, hindi pa kayo kumanta. Sumayaw pa lang pala sila.
Sumayaw lang yan.
I'm very, very sorry. I'm very, very sorry.
Ah, diyan kayo.
Ah, sige, sige. Kung sino yung, kung sino yung ah, tumayo ang balahibo ni KaJali, merong malaking chocolate.
Ay buti.
Yung malaki, mataba, malaking chocolate.
Wow.
Ha? Kung sino yung makapagpatayo ng balahibo ko, ha?
Ay buti buti.
Kamukha niya, no? Tumano yung balahibo ko, parang ganyan, ha?
Ako apat apat siya.
Ha?
Apat
Ap apatso, apatso.
Apat siya, apat siya.
O sige, apatso, apatso.
Ay, hindi! Pagpasensya na lang kung mali-mali ang lyrics.
Sasayaw ka?
O sige. Eh de, ikaw, maupo ka muna kasi ano ka eh, maghihintay ka ng ano niya.
Oo.
Ano yung sayaw?
Ngayon, si, si, si Apo, yan, dyan ka na.
Ha?
Ikaw ang kakanta, ikaw ang nakatayo, no?
Sasayaw ka?
Oo, kailangan.
Oo.
Pag sasabihin ko, pagka-ready na ha, wag kayo naman, mga audience, tahimik lang kayo, ha? O sandali, ire-ready ko. Siyempre, kailangan.
Tapos huwag mo magpapaalam muna kahit mali-mali yung lyrics na, Ben.
Kakanta din ako.
Ah.
Basta nakatono.
Oo, hindi bale.
Di ba ng ano,
Ay, sandali lang. Nabubol na, nabubol. Tatayo ko na maayos, ha?
basta nasa tono, Ben, no?
Hmm. Siyempre, eh, binili ni Tatay Ram yung Jolly Vlog eh, kailangan eh, kitang-kita sa malapitan. Ayan yung mga... Okay, sandali lang. I-ready ni Tatay Lito. Ayan. Kayo ba, ikaw ba, uh, apo, eh, ready na?
Apo.
Sabihin mo, ready, ready na!
Ready, ready na!
O sige, pagbilang ko ng tatlo, magtago na kayo. Ay, ah, pagbilang ko ng tatlo, ready na ha? One, two, three, go!
Don't you want me but you, baby? Don't you be here to me to now? See tomorrow tonight, so Casey, I get get with me at the up, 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 pick a face, pick a face, that you bum, but I D, and I, and I, that's why bum, but I D.
Oh? Ah. Grabe. Oh, laksan mo! Oh.
Yeah.
Don't you want me but so baby, don't you be
Kailangan energy, energy.
Relax na.
here to me so now?
Yung tarak, sayaw.
See tomorrow tonight, okay?
Sabayan mo sayaw.
I could get meet me at the up, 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 pick your face, pick your face, at your bum, but I D.
Grabe ako. Ano.
O yun, okay.
Oh, tawa.
Ah!
Ayan, nasaksihan po natin ang unang kontestant mga kajali. Ayan. Tingnan naman natin ang pangalawang kontestant at para yatang nangangamoy, nangangamoy, sino po mananalo kung sa dalawa.
Uy, may mananalo.
Ayan, ayan, may chance ka ate.
Sige. Ah.
May chance ka ate na kasi nauna na si, si Bunso, di ba?
Oo.
Kaya may chance ka. Kaya kailangan kulang lang sa kunting ano mo.
Ah, doon ka.
Nakuha na yung ano ko eh.
Kailangan may galaw-galaw, ah, Angela.
Andi. Umano na yung balat ko eh.
Oh.
May konting kulang pa. Baka ito yung makakapuno. O sige.
Nasa tono, wala sa lyrics.
O sige, pagbilang ko ng tatlo. Ready na ha?
Halika ate.
One, two, three, go!
Halika ate.
Puso ko'y <laughs> nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing makikita ko na magkatabi
Para sumisikipan din. Sayawin mo, Belo.
Apo, sabay, sabay,
Oh, dali.
kayo.
sabay, sabay, sayaw.
Oo, oo, ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing makikita ko na magkasama kayo. Oo, oo, ang puso
Oh, oh.
Puso ko,
Kahit di
nagdurugo
durugo.
uh, tayong
Sige.
ang dalawa
dalawa
Wa,
ay lagi na lang
ay lagi na lang pinas.
seselosan ka.
pinagseselosan siya. Bakit di na lang at bakit di na lang tayo? Oo.
O sige, ikaw naman, ano, Reniel, alika.
Ay, lumo.
Ha?
Ayan.
Pinakanta mo ganda.
Sige, ah, parang, parang linalabuan ang inyong likod na si Teklito at hindi ko po yata alam kung sino po yung mananalo sa dalawa.
Yung
Mukha yatang maghihintay pa tayo ng mga two days ah, para malaman natin yung dalawang mananalo.
Ikaw, Apo.
Ayan.
Ay, Nanay Carmen, sumayaw sila at kumanta sila.
Ha? Be, be.
Oh.
Kasi hindi ko alam sino mananalo sa dalawa. Kaya wala muna sila chocolate. Hintayin natin yung comment. Kung sino mas marami ang comment, siya yung
Ay?
Ah.
bibigyan natin ng chocolate.
Ah.
Ayan, may ganun pa?
Ay,
Apo?
Oh, okay, okay ba yan?
pap- papayag ka ba nun, Bel?
Baka parang nalungkot yata si Bunso. Si Apo nalungkot yata bigla. Hindi naman matagal yun, isang linggo lang.
Hindi lang yun, ikaw naman.
Ay, ay nangamot.
One week lang. Naku, Apo.
Paano yan?
Nangamot na.
Kasi busog siya. Gusto niya may pa...
Sa palagay mo ba, sige, kung ikaw tatanungin ko, Apo, sino nanalo sa inyong dalawa?
Ikaw.
Nag-isip. O sige.
Sino?
Ala, bigyan na lang natin para naman, baka kasi, oo.
Ah, sige, sige, sige. O, magpakitang gilas mo na ng isang masayang sayaw si, si Apo at si Angela.
O. O sige.
Yung si kina, yung sinayaw niya, yung kinanta niya.
Hindi, ulitin nyo na lang yung kanina. Yung ganun. Ulitin nyo na lang kasi gusto nyo sumayaw eh.
Ah, ah, ah. Yun, yun.
O sige, tayo kayong dalawa.
Ah, tayo, Apo, yung masaya ha, masig.
Apit-sipit Apit-sipit.
O.
Ah, sige.
Patsi, patsi.
O, o sige.
Okay, pakita na lang kayo na ano, para parehas kayo may prize.
Baka,
Sayaw! Ande, kanta sabay sayaw ha.
one,
Oo.
Yung kanina lang.
one, two, three, go!
Two, three.
Ah,
Don't you want me like I want you, baby?
So, baby,
Don't you need me like I need you now?
kanta rin! Malakas!
Sleep tomorrow, but tonight you're crazy. All we gotta do is just meet me at top. Up, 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 up,
Pata patu, ah ah
Ay!
up, up, up,
ah, ah pata patu, ah pata patu, ah pata patu, ah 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 ah
Ay!
kiss me face, kiss me face, don't you know me yet?
ah.
I want you real.
Oo, oo, oo.
Real. Don't you want me like I want you, baby?
Yung ganun, ganun, no?
Don't you leave me like I need you now? See tomorrow, miss the night, you're crazy. All we gotta do is just meet me at top. Up, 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 ah, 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 up, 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 ah, ah.
Alam, tumawa sarili. Uh.
Wala yata yung ganun, yung sa dibdib, wala.
Wala yata ang energy.
Ang puso.
Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing makikita ko na magkasama tayo.
Ah, ayun, ang puso ko.
Uy, magkatabi tayo!
Paina, paina.
Oh, oh sige, okay, tuloy, tuloy lang.
<laughs> Hindi magkasama tayo, magkatabi tayo.
Oh, sige, okay.
Oh.
Tuloy lang.
Magkatabi tayo!
Okay.
Ang puso ko'y
Wala yatang energy.
Nagdurugo
Alam chocolate yan.
nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing makikita ko na magkatabi kayo.
para sumisikip ang dibdib ko sa tuwing makikita tatabi tayo.
Uh, uh,
Oo, oo,
Oo,
sige.
ang puso
Sige. Yung chocolate, alalahanin niyo yung chocolate.
at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing makikita ko na magkatabi kayo.
parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing makikita
Oh, nabawasan yata yung chocolate ah. Walang energy. Shh! Ay, yung manok. Asan? Oh! Shh! Eh! Eh! Alin na kayo lahat at tayo medyo ginagabi na at uh, tayo magpapaalam sa mga kajali natin. Ayan.
Bye-bye po mga Jolly.
Bye-bye po mga KaJali.
Wala yatang energy.
Ingat po kayo.
Eh, sandali lang.
Bye.
Ay, introhan ko muna. Okay. Ano yun mo dyan? Kuya Bangning? O, dyan ka na lang. Okay? Dini ka. Doon ka, doon ka.
Pwesto na doon.
O, sige.
Ako si Jack.
Ako si Lee. Kami ang
Kami ang Jolly
Jolly
Jolly Vlog.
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 Ayan. Ayan mga Jolly. Yan. Uh, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Ayan. Uh, inuulit ko ang pasasalamat po sa inyo pong mainit na pagtanggap at sa suporta, sa pagmamahal nyo po sa aming pamilya Manalastas.
Pagsuporta.
Sobrang happiness ng inyong lingkod na si Teklito. Ayan, ayan.
Ayan, magpaalam na ako.
Lagi pong salamat, salamat, salamat. Thank you, thank you.
Ano ang sasabihin?
Salamat, salamat po mga kajali. Ayan.
Bye-bye po mga KaJali! I love you po, Mama Chup Chup.
O sige.
I love you, Mama.
Bibilang tayo ng one, two, three ha.
One, two, three.
Sabay-sabay tayo. one, two, three. Bye-bye po mga kajali.
Bye-bye po mga KaJali!
Mua, mua. I love you.
Mama Chup Chup!
Mua, mua, chup, chup. Ay, wala yun.
<laughs> Ulit, ulit.
Isa pa, isa pa.
I love you. Mama Chup Chup.
Ay, I love you, mua, mua, chup, chup.
Oh, game, game.
Ay, mga kajali. I love you, mua, mua, chup, chup. one, two, three. Bye-bye, mga kajali.
Bye-bye po mga KaJali!
I love you, mua, mua, chup, chup.
I love you, Mama Chup Chup!
Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye! Ingat, ingat po kayo palagi.
Thank you, thank you po sa lahat. Thank you po sa pag-subscribe. Ayan, mahal ko po kayo.
Yeah. Aka na, bibigyan ko kayo. Kana, kana.
Mga tuwan-tuwa, narinig ang chocolate na ibibigay.
Ay, nakalimutan kala ko, nakalimutan yung chocolate.
Ah, Tatay Le. Ay, nako mga kajali.
Oo, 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 oh, sige, awa ko.
Hindi nakalimutan ng chocolate.
Talaga si Apo, yung chocolate niya eh.
Hindi natin ano yan.
Oo, oo, sige. Ayan.
Pa.
Oh.
Paghihintay niyo pang dalawang araw, eh, di papayag si
Kala ko eh, sabi ko, maintay mo na yung comment, eh, nalungkot bigla eh.
Ang Tatay Bagting, kayo.
Biglang
Hmm.
Tatay, ay, bigyan ko. Bigyan ko.
Hmm.
si
Sakay mo.
Hindi, angat kita.
Tapos ito. Tapos yung ano. Ay, siya!
One, two, three.
Mahirap makapasok. Ibigay niyo yung ano ni tatay.
O sige, dandan lang ha.